Grabe yung mga puno pag summer. Tuyong-tuyo din.
Ay, apo, nagbubuntog tayo.
Pwede yata yun. Itali natin dito sa ano yung ano.
Yung
Yung ano ba yung tawag doon? Yung tent. Dito sa taas ng ano. Dito sa ano ba? Sa taas ng tent. Ay, sa taas ng tent. Sa taas ng box.
Grabe, hirap na hirap yung motor natin. Umiiyak na.
Mabigat daw kasi ang na, nandito na naman sila.
Saan?
Ayan, oh, sila. Oh.
Kumuna eh.
Lalalala.
Kasi kakadwanan eh, oh.
Ah, meet up sila dito. <laughs>
Ayan, hininto na sila.
Ah, magbabakasyon din daw muna sila. Kasi ano, pahinga nila sa paniningil. Ah, may e-bike na, ay may e-trike na naman kasi dun sa harap.
Wala pa naman kanina yun.
Yun na nga eh, hindi pa natin nakikita yung kanina. O ngayon naabutan na natin yun siya. Ang daming ipil-ipil ngayon dito ah. Oh, puro ipil. Mm.
Z1000.
Mm.
Ayan, pasok. Yan, nakatakas na tayo sa ano.
Tayo lang pala malakas ang tunog. Wala, hindi namamatay yung camera. Ito na yung Big C, oh. Big C. Ayan, Big C Deli Cafe. Dito sila naglalaro. Ayan, oh. Ito yung pinakakurba na ano eh, park.
Yes.
Hindi talaga namatay yung camera mo.
Told you.
Eh dati naman, di ba, namamatay ito kusa.
O kasi di ba inayos ko yan? Tapos bumalik yung mga settings niya. Hindi ko na naayos. Ay, muscle man yun na number 2 ah.
Sila nanay to.
May tent din sila eh, oh.
Hmm.
Ay, yan yung kanina. Ito si Mr. Muscle. Woohoo! Medyo malamig ah. 30 kph lang daw.
Yung 30, 100. Ah, nandito na tayo sa ano.
Ooh. Akala ko magpipitik na.
Mga nagbabantay na naman. <laughs> Mga nagbabantay ng sesemplang ko. Ah, dito pala yung ano natin.
Oh, dito yung magandang daan. Diyan mamaya manukan na dyan. Tignan natin
Pwestuhan natin.
madaming ninong dyan. Uy, bukas pa yung camera ko. Buhay pa.
Ayun, nandyan sa harap, oh, may tent din sila, oh.
Oh, oh, kaya mo ba magbitbit ng ganyan?
Dalawa pa nga. <laughs> Kaya ko naman.
<laughs>
Basta huwag mo lang akong uutusan na check mo nga yung ganito sa phone mo. Huwag lang ganun.
Siyempre, ano na yan eh, oh.
Oo, ano yung multitasking ko ha. May hawak na. Mag-check ako.
Mabalin mo matikabi dyan likod mo, piman ko mo. O, ito mo minsan, alaan tanton.
Kwento naman minsan alakan tanto.
Nga ito.
Isukibot kong talatan.
Ne, dati ambulansya dito, agururay dan eh.
Ayan, may nagbabantay kasi na ano. Mga ano kasi yan.
Agururay dan.
Alam kasi nilang madami na namang mga bubok eh.
Ginawa kasi ng racetrack dito sa Marilaque eh. Manukan, Piman.
Ay, wala. Wala masyado. Kala ko papalit ka.
Dito na eh. Diretadan na eh, oh.
Kala ko papalit kang battery. Oo, dami dito ah.
Hindi, doon na lang. Palamig sa Manukan. O, ice cream.
Saan ka magpapalit ng battery mo?
Ha? Hindi sa solo ta? Ano adu tao dito?
At tagarod camera. Mga may sani.
Ano to na?
Naka-open pa eh.
Sapul ta lang ti mayat nga ano. Spot. Spot. Patayin ko na to. Camera ko. Goodbye.
Sige. Hello, hello, hello. Okay. Sige, pasok kayo. Sige. Hindi. Hindi lang sila mapagbigay. Oh. Kaya nga eh. Kaya nga, dalawa tayo. Hello. Ay, ibaba ko yung ano ko. Nasaan na tayo? Cafe Caterina na, malapit.
Ah, okay. Yan ata yung Martisem ata nga yun eh. Okay. Well, di ko kabisado. <laughs> Pasaway siya. Yan naman na lang. Ano naman yan, ni bilog. Medyo traffic. Wait. Authentic Ilocano cuisine. Ah, empanada. Dahil dun sa empanada. Kisiw. Ewan ko sa'yo. Kung ano-ano sila. <laughs> Wag! Ayoko nang patayo. No. Ay, inidip ko kumapay lang ato. Naka-open ba ito 360? Ah, okay. Ah, kakapalit lang naman. Yung puso ko pa naman. Ay, oo nga. Ang ganda nga. Baka kasi ano eh. Opo. Uy, doggy, pasok sa loob.
Martesem. Okay, paharap naman tayo ngayon. Ay, oo nga, no. Tanay. Ganda. Maganda din kasi to kasi ano, oo. Cafe Caterina. Pagka, hindi naman sa dire-diretso yung ano, yung sinasabi. Yung ano, yung focus niya ba ng mga place. Pwede kong itutok. Oh, dami ng changes dito. Windels Alfresco. Dapo, lutong kahoy. Dami ng kainan talaga dito, oh. Maganda yung pag ganito, oh, kasi tapos naka-open yung ano, wala ngang internet.